Patuloy nga po ang mga paulan sa malaking bahagi ng bansa dahil pa rin sa iba't ibang weather systems. Una na dyan ay ang pag-ihip pa rin ng amihan or northeast monsoon sa malaking bahagi po ng northern and central Luzon. Yun namang shear line o yung linya kung saan nagbabanggaan po ang northeast monsoon at mainit na easterlies, nagpapaulan din sa ilang parte pa ng central and southern Luzon. Habang sa natitirang bahagi ng bansa, andyan pa rin ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ na siyang linya po na nagtatagpuan ang hangin from the northern and southern hemispheres. Kaya't mataas din po ang tsansa ng ulan lalo na sa may eastern Visayas at paligid ng Sulu Sea. Pero base sa ating latest satellite animation, wala po tayong nakikitang low pressure area or bagyo na makakaapekto sa ating bansa hanggang sa mga susunod na araw or hanggang sa mga unang araw ng 2025. Asahan nga po ang mga paulan sa malaking bahagi ng Luzon dahil sa epekto ng shear line at ng Intertropical Convergence Zone. Kabilang na dyan ang mainland Cagayan, gayon din ang Isabela, pababa ng Aurora, Quezon, lalo na dito sa may areas po ng Laguna and Rizal, malaking bahagi ng Bicol Region at dito rin po sa malaking bahagi ng Mimaropa. Asahan nga po yung mga minsan malalakas na mga pag-ulan at mga thunderstorms na posible magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At dahil saturated na po yung lupa, mataas nga po yung chance na nagkakaroon tayo ng mga landslides dun sa mga areas ng Quezon and Bicol Region. Samantala, yung amihan naman ng northeast monsoon, andyan pa rin sa may northern Luzon at nagpapaulan sa natitirang bahagi ng Cagayan Valley as well as Cordillera Administrative Region, mga light to moderate rains, habang dito sa may Ilocos Region at natitirang bahagi ng Central Luzon, partly cloudy to cloudy skies at sinasamahan lamang ng mapulupulong mahihinang pag-ulan. For Metro Manila, Cavite and Batangas, may mga pag-ulan po as early as this morning hanggang mamayang tanghali, pero pagsapit ng hapon, partly cloudy to cloudy skies at may tsansa na lamang po ng mga pulupulong ulan or thunderstorms. Sa Metro Manila, temperatura ay mula 24 hanggang 31 degrees Celsius, habang malamig pa rin dito sa may Baguio City mula 17 to 23 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po dito sa Palawan, asahan pa rin po yung madalas na malalakas na mga paulan, lalo na sa may central and southern portions. Epekto po yan ng ITCZ, so wala po tayong bagyo sa ngayon. Sa malaking bahagi ng Visayas, asahan din po ang pinakamalalakas na ulan sa may Negros Oriental as well as Siquijor at malaking bahagi pa ng Eastern Visayas. Dulot po yan ng ITCZ pa rin or Intertropical Convergence Zone. And the rest of Visayas, mostly cloudy skies at meron din mga paulan na hindi naman tuloy-tuloy pero minsan lumalakas pagsapit po ng tanghali at hapon. Temperatura natin sa malaking bahagi ng Cebu, 25 to 31 degrees Celsius.
At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, may mga pag-ulan din po as early as this morning sa Zamboanga Peninsula as well as Misamis Occidental, Lanao del Norte, Lanao del Sur, malaking bahagi ng Caraga Region as well as Davao Oriental at pinakamalalakas, posible hanggang 100 millimeters sa may Zamboanga del Norte as well as Dinagat Islands. Yung mga pag-ulan po natin dyan ay dahil pa rin sa ITCZ. And for the rest of Mindanao, partly cloudy to cloudy skies, umaga hanggang tanghali. Pero pagsapit ng tanghali hanggang sa gabi, aasahan din po ang mga pag-uulan at mga thunderstorms. So make sure na magdala pa rin ng payong ang malaking bahagi po ng Palawan, Visayas, and Mindanao. Sa Metro Davao, ang temperatura ay mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Dahil pa rin po sa pag-ihip ng amihan sa may Northern Luzon, asahan pa rin ang gale warning or matataas sa mga pag-alon hanggang 4.5 meters. Kabilang na dyan ang baybay ng Batanes, Cagayan, kabilang ang Babuyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur, pababa ng Northern La Union, hanggang dito sa may Isabela, hilagang bahagi ng Aurora, at northern and eastern coast of Polillo Islands. Yung mga pag-alon po dyan, nasa isa't kalahating palapag po ng gusali ang equivalent. So delikado pa rin ito for small sea vessels, especially yung ating mga nagsisiuwian pa rin na mga kababayan sa kani-kanilang probinsya dito sa may Polillo Islands as well as extreme northern Luzon. And in the coming days, posibleng bahagyang hihina yung mga pag-alon, pero medyo maalon pa rin hanggang 3 metro, 3.5 metro sa malaking baybayin po ng northern Luzon. At para naman sa ating 4-day weather forecast, asahan sa pagsalubong ng bagong taon, that's Tuesday and Wednesday, may mga paulan pa rin sa malaking bahagi po ng bansa dahil pa rin sa northeast monsoon, shear line, and ITCZ. Meron tayong epekto ng amihan pa rin sa malaking bahagi ng Northern Luzon, so aasahan pa rin doon sa bahagi ng Cordillera and Cagayan Valley ang mahina hanggang katamtamang mga paulan, habang asahan pa rin ang kalat-kalat na ulan and thunderstorms dito pa rin sa may Cagayan, Isabela, Quirino, gayon din sa Aurora, malaking bahagi ng Southern Luzon, Visayas, Caraga Region, Zamboanga Peninsula at yung mga kalapit na lugar pa dito sa may western and eastern sections of Mindanao. In fact, meron pa rin po tayong weather advisory for the next 3 days. Asahan po natin yung moderate to heavy na mga paulan or hanggang 100 millimeters po by tomorrow sa may Eastern Samar, Dinagat Islands, and Surigao del Norte. Hanggang posible rin po ang moderate to heavy rains pagsapit ng unang araw ng 2025 sa may Albay, gayon din sa Sorsogon, Northern Samar, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands, and Surigao del Norte. Habang ang natitirang bahagi nga ng ating bansa dito sa may rest of Visayas, northern portion of Mindanao, eastern and southern Luzon, mataas nga po ang tsansa rin ng mga kalat-kalat na ulan at mga thunderstorms. Mag-ingat pa rin po sa mga banta ng baha at pagguho ng lupa.
Para naman po sa January 2 and 3, that's Thursday and Friday, makakaranas pa rin ng mga paulan ng ilang bahagi po ng Luzon dahil aakyat yung mga cloudiness papunta dito. Nandiyan na yung epekto ng shear line plus yung northeast monsoon nasa natitirang bahagi ng northern Luzon. Asahan ng kalat-kalat na ulan and thunderstorms over most of Ilocos Region, Cordillera Region, Cagayan Valley, pababa ng Aurora, Quezon, Camarines Norte at yung mga kalapit na lugar pa sa may Bicol Region and Calabarzon. Kaya't mag-ingat pa rin sa mga banta ng baha at landslides at siguruhin pa rin na meron tayong dalang payong habang ang Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon, Visayas and Mindanao, makakaasa pa rin po ng mga pulo-pulong mga paulan or pagkidlat pagkulog at bahagyang maulap na kalangitan na minsan nagiging makulimlim ang panahon.